nakakali na kami guys so damo din nagkukupras nga din mm -hmm. tapos may lahira dito, di tubig ko swimming pool ah lahira dito oh, nagkukupras kuya nabulig hiya balito lasting ang lalang kuya amo ini para dyan sa is dero dero sila ini. eh waray cro crossing waray crossing kaya ba yung naman kami mawara nakatuna na kami ormok Guys, aminin amo na agi agian. Fuck, pwede manok. Pamatak na yung manok. Para may dekita sumso. Ano? Mamay, magdara kita ng mga puro kardiro kapag tao'y pagkakadipeste. Magkakawara kita, magkakaulpot kita. Agi, okay, alas tres na. Pagulpot na Aminin panuos ng <laughs> pagka. Aminin aragyan nga ito, Jagusais. Bagaman inintikat to Duka. Hm, Ula, warpabayad Kamu ini, oh Kita tuh na kami hagna Magtatanum kami Diri <laughs> Salug, waringan di dagat Sugi Pak, may kurbada na liwat Timunjo. Adi atong kay daro da ko dalan. Tutulo. balit. Akin ba ini sanga sanga? Correct na lakas.